Ano? May pusa pa guys na gumagalaw guys. Ayan guys. So try natin na pasukin to mga idol. Magmatsyag tayo dito kung may makita man tayo sa camera natin, may mahagip man yung camera natin, pwede kayong mag-comment dyan sa ating comment section mga idol. At hindi na natin patatagalin pa. Ayan. Tinanong ko lang, nagpaalam ako sa kanya kung okay lang. Sabi niya, okay daw.
Okay na.
Oh, ayan, okay lang.
Pero ito natin.
Okay lang, baka may lakad pa yan.
Wala ba? Ah, may lakad.
O, dito lang tayo.
Grabe na dito talaga sila nakatira.
Oo.
Bro, ang creepy dun, bro.
Ha?
Creepy dun. Nagulat ako dun sa ano ba?
Puntahan nga natin. Mas mabuti kasi yung may paalam tayo.
Dun sa Manikim ba? Manikim. May manikim dun, bro.
Oh, yan oh. Gulat na gulat ako.
Dito sa baba, ang pangit ng mukha ng ano.
<laughs>
Nagulat ako, akala ko.
Gulat na gulat ako niyan mga idol oh.
Dito, bro, ang creepy dito, bro. Tumitindig yung balahibo. Tingnan mo yun, bro. Yung mga kahoy, lalaki.
Uy, ano yan? Eh mga idol, so andito na kami sa loob ng GB Cemetery mga idol.
Ang laki nito, no? Ano yung tao?
Ayan, ito yung GB Cemetery, bro.
Dito?
Oh. Ayan oh, ang lalaki ng mga kahoy guys.
Meron talaga nakatira dito, bro. Kasi dyan, bro, parang may nanakla, bro. Na, ano, bro?
Ha? Eto.
Bro, ano yun, bro?
Gulat na gulat ako kanina nito. Na akala ko nga din eh.
Ako nga, akala ko white lady yan. <laughs> Akala ko white lady. Bro, dito, bro. Dito ang sobrang creepy, bro. Dito sa baba, bro. Oh, malaki pa to.
May ilaw pala dito bro pag gabi.
Saan?
Kasi sabi ng tenant doon na ano daw, brown out daw.
Ah.
Ayan guys. Grabe talaga dito.
Dito, bro. Sobrang creepy dito, bro.
Bro, balikan natin to bro pag ano na, yung oh, hindi uulan, umuulan kasi.
Balik tayo dito pag hindi umuulan.
Paano yan bro? May gate dyan, baka bawal tayo dyan.
Guys, on the spot kasi yung vlog namin ngayon. Umuulan. So, ano pa rin, parang
Ayan mga idol oh. May nakikita tayong tawag nito. Yung parang malaking punong kahoy guys. Ayan.
bro, sobrang tagal na siguro nito, bro.
Ha?
Kaya ang lapit dito, bro.
Napakahiwaga itong pinabukot na area, bro. Oh, nakalak. Iba yung pagkalak, bro, kasi
Mahiwaga ba?
nilagyan ng ano talaga, yung bakal.
Grabe guys, oh. Ang laki ng parang baliti to guys.
Ang laki ng kahoy, no? Abo.
Uy. Baka hindi talaga
Oh, tignan mo doon, ang creepy.
oo nga eh. Ah, baka sa outside na yan bro.
Ha?
Baka sa likuran to, baka hindi na pwedeng pasukin yan dyan.
Eh, sakop, di ba sakop dito? Saan kaya daan dito, no? Baka doon sa kabila, doon tayo.
Hindi tayo dadaan dito kasi
Ang creepy dito, no?
sobrang creepy.
Ikaw siguro mag-isa dito, bro. Kaya mo, bro?
Ayun guys, simula pa lang namin to mga idol, no? Kasi ngayon pa lang namin to na ano dito guys.
Dahan. Ah, baka dito, bro. Ang daan, bro.
Ha?
Ayun, bro. May daan, bro. Ah, dito, bro. Ang creepy dito, bro.
Napaka-creepy ng lugar na to mga idol. Ayan. Napakalinis pero sobrang creepy. Bro, baka hindi na yan pwede dyan bro. Huwag tayo dyan.
May swimming pool pala dun, bro.
Uy!
Bro, may swimming pool, bro.
Bro. Ano pala to dito eh?
Bro, may swimming pool para dun.
Hmm?
Hindi lang na ano, bro. Ah, kumbaga, abandon na to. Na-condemn na to, no?
Siguro. Ayun, ang daming kahoy dyan guys. Baka may aswang dyan.
Ano, aswang dito?
Ito yung GB Cemetery mga idol.
Baka pwede puntahan to, bro, kasi
Pagbalik natin bro, punta tayo dyan.
di, napaalam naman tayo.
Oh, baka ano, matrespass tayo dyan bro.
Oh, may ano pala dun, bro. Swimming pool, bro.
Magtanong na lang tayo bukas.
Oh, tignan mo, bro. Ang laki, bro.
Ha?
Baka ano to dati, paliguan.
Ang laki nga. Ayun. Parang playground to bro. Kita mo yung ano.
Ayun, bro. Wait lang, bro. Puntahan ko, bro.
Sige, sige.
Nandito naman tayo, bro. Nagpaalam na pa tayo, bro.
Baka matrespass tayo dyan bro. May ano kasi dito. Ito ba?
Ano nakalagay?
Hindi na yan sa kanila siguro dyan. Baka iba na yung may-ari dyan.
Di, sa kanila to, bro, na ano lang, condemn lang ba, oh? Kasi may nakalagay na pag ganun. Parang, ayan. Eh, wala namang ibang bahay dito, bro.
Ingat ka dyan bro ha. Ha?
Walang ibang bahay dito sa kanila dito.
Ingat ka dyan bro. Ha?
Ano bro? Ha?
Parang beach, ano to? Swimming pool.
Bro, ano na lang, puntahan natin to pag umaga bro.
Ha?
Puntahan natin to pag umaga. Ay, try mo na ano, yung microphonic mo bro.
Oh. May kukunin tayo dito.
Dito tayo bro.
Hello, magandang gabi.
Uy, hello.
Eh, hello daw.
Babae yun ah, babae.
Nandito ba kayo?
Oo daw.
Pwede ba kayo magpakilala kung anong pangalan nyo?
Uy, ang dami nila bro. Ayan mga idol, ang dami.
Kilala mo ba ako?
Ang dami nila idol.
Oo. Anong pangalan ko? Swimming pool yun bro. Ha? Anong pangalan nyo? Anong pangalan nyo?
Ha daw. Anong... Ayan guys, nag-uusap sila mga idol.
Dito na bro. Creepy dito bro, no?
Sobrang creepy.
Tayo dito bro. Nandito ba kayo? Ha? Pwede ba kayo makipag-communicate pamamagitan ng ano na to? Necrophonic?
Nag-uusap sila mga idol. Ayan.
Hello? Madami ba kayo dito?
Oo daw bro.
Huwag po kayo matakot sa akin.
May bata bro. Oo daw.
Anong pangalan mo?
Ikaw ba'y babae o lalaki?
Bata. Di ba? May boses ng bata.
Sabi nga ano, nung na dun sa kabila, may namataan na bata dito na tumatakbo. Na ganitong oras. Bata ka ba, bata? Ano bang pangalan mo? Pwede ka bang makipag-communicate sa amin? Bro.
Bro. Ha?
Ay, yung buhok ko parang may humahawak.
Uy.
Dito.
Ayan, ayan.
Hello, magandang gabi.
Hello daw, hello. Dito sila.
Ilan ba kayo dito? Hindi tayo makapunta doon kasi ano, masukal na no.
Sukal na dyan.
Doon tayo mag ano.
Baka
Creepy dito bro.
sobrang creepy bro.
Kaya mo mag-isa dito bro?
Parang hindi ko kakayanin dito mag-isa bro.
Sobrang ano bro. Kakatindig balahibo talaga. Kapag pray ba tayo kanina? Hindi no. Pray na lang tayo pagtapos no.
Oo. Pag alis na lang natin.
Alis natin. Punta ba tayo sa taas? Saglit.
Pwede, pwede.
Doon. Ito natin napuntahan no. Ang laki pala ng semento nito. Ano, may mga netto pa guys oh. Dito. Creepy dun sa baba ah. May bahay pa dun bro. May nakatira din dun bro.
Pag umaga siguro bro. Ayan mga idol oh.
Ang layo pala nito bro.
Ha?
Malayo pa to.
Huwag na tayo dyan, bro.
Saan ba banda to?
Ano yung bawal muagi ang baobao.
Ay, yung sasakyan. So, baka madaming metro dun.
Si naguba dong dalan.
No? Hindi pa natin na-interview. Tatanungin natin yung ano dun, tenant, no?
Pag ano na,
Sunod balik.
pagbalik natin sa susunod.
Ano to dito? Pabukas.
Bro, parang walang, okay. Kala ko walang ulan dito, guys.
Siguro tayo baka may sasagot sa atin dito.
Parang simbahan to, bro.
Hello, magandang gabi. May nakatira ba dito ng mga ano, elemento? Hello? Meron.
Meron?
Oo, meron. Ano pangalan mo? Ha?
What the what?
What is your name? Inglesero pala to. Anong pangalan mo? Hello? May tao doon. Tanungin natin yun, bro. Hello?
Laki. Ayan nga, statua.
Ah, ang laki pa nito, guys. Hindi namin mapunta-puntahan to. So, pwede pala mapasok yung mga motor dito, bro. Punta doon sa kabila.
Pwede. Uy.
Ano yun? Bubuyog.
Parang ano, bubuyog. May bubuyog dito, guys.
So, ayan. Paalam na tayo, bro. So, ayan, guys. Pag-creepy ng sementeryo na na-explore namin. Merong mga luma din na na-condemn na hindi nila ginagamit ng mga swimming pool. At talagang sobrang creepy kasi nakaramdam talaga ako ng ano dito, kaba. So malaki pala sa cemetery na sa ibabaw pa yung iba. Susunod na lang, balikan natin yun. And sana malike at share itong video, sana nagustuhan nyo. Ben Survival.
Ayan, mga ka-idol, maraming salamat sa inyong lahat.
Yun na lang guys. Pray ko matulog. God bless yung lahat.
So, uuwi na kami mga idol.
Merry Christmas.
At yun, babalikan namin to sa susunod na araw mga idol, no? At magsisiyasat pa tayo dito. Ayan, tutuklasin natin yung mga misteryo na nandito sa sementeryo ito, guys. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat, guys.